Nakatutok kami 24 Oras. Magandang hapon po. Ngayong araw ng mga kaluluwa, hindi pa rin matahimik ang mga kaanak ng mga nakalibing sa Barangka Public Cemetery sa Marikina na ilegal na hinukay at itinambak.
May dumagdag pa sa mga tila na evict na bangkay. May alok ang LGU na libreng cremation at muling paglilibing sa labi. Mula sa Marikina, nakatutok live si Von Aquino. Von.
Pia, Ivan, patuloy ang pagtunton at inventory ng Marikina City Health Office para ma-identify yung mga labi na iligal na hinukay dito sa Barangka Cemetery.
Mag-aalay sana ng bulaklak sa puntod ng kanilang lolo sa Barangka Cemetery sa Marikina ang pamilya ni Joylene Abadilla. Pero laking gulat nila nang wala na roon ang labi ng kanilang lolo.
Sa lolo ko po, pinuntahan po namin, butas na po, wala na po yung buto po. Inahanap po namin, kaso po wala na po doon, kaya nagpapa-assist po kami para kung bakit po nila tinanggal po nang wala pong abiso sa amin.
Hinahanap naman ng pamilya ni Jessie Atibagos ang mga labi ng kanyang mga magulang at apo dahil iba na raw ang nakalibing sa dati nitong nicho.
Natuklasan namin, nandun po sa isang maliit na nicho, may lapida pero hindi namin alam kung may laman o amin yung buto na yon, magulang ko at sa apo. Napakasakit para sa amin na dadalaw kami, wala na. Nilabastangan nila eh, walang abiso.
Ngayong nagsasagawa na ng inventory sa mga labi na basta-bastang hinukay, pinayuhan ng Marikina LGU mga kaanak ng mga apektadong labi na makipag-coordinate sa opisina ng sementeryo.
Kami, tinatawagan namin yung nasa record eh. Kahapon hanggang ngayon, meron 13 na nagtatanong, nag-i-inquire. Kaya nga yung ating City Health Office narito ngayon, si Dr. Opet, para ma-handle din yung mga actual na labi ng mga na-exhume natin.
May ilang mga may tags, so tinetrace namin, hinahanap namin sa file, gumagawa ng inventory ngayon. Kung ilan yung may tag, ilan yung walang tag, then kung paano namin makikilala yung mga remains na yun. Pero majority nun eh, nakatag naman po.
Oras na matukoy ang mga labi, aabisuhan daw nila ang mga kaanak. Plano rin daw nilang i-redevelop ang Barangka Cemetery.
Magtatayo tayo ng 3 hanggang 4 na maliliit na ossuary na pwedeng maglagak ng mga hanggang 30 hanggang 40 labi doon sa isang lugar na yan. At sa ganun din, meron din tayong Itatayong pa maliit na columbarium.
Bukod sa libreng cremation, magbibigay rin daw ng libreng reinterment o muling paglilibing para sa mga labi na iligal na hinukay. Isang misa naman ang inialay para ipanalangin ang kaluluwa ng mga apektadong labi. Tuloy-tuloy naman ang dating ng mga dumadalaw sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay.
Maalaala na lang siya na ano, kahit na undas lang.
Ivan, Pia, habang dumidilim ay mas dumarami pa yung ating mga kababayan na dumadalaw dito, no? At as of 5 p.m., nasa 600 na yung crowd estimate ng PNP dito sa loob ng sementeryo. Ivan, Pia?
Maraming salamat, Von Aquino.
Tuloy rin ang pagdalaw sa Manila North Cemetery kasama yung di na makaluwas para sa mga yumao nila sa probinsya. At meron ding nawawalang anak ng dalaw. Mula sa Manila North Cemetery, nakatutok live si Darlene Cay. Darlene?
Pia, mahigit isang oras na lang magsasara na para sa mga dadalaw itong Manila North Cemetery. Pero katulad po ng nakikita nyo rito ay buhos pa rin yung mga taong dumarating. Ayon sa tala ng PNP, mahigit 300,000 yung pumunta rito sa Manila North para pumunta o dumalaw sa kani-kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Halos buong araw hindi nawala ang pila papasok sa Manila North Cemetery. Walang humpay pa rin ang dating ng mga tao ngayong All Souls Day. Dahil mahigpit pa rin ang inspeksyon sa mga gamit ng mga dadalaw, marami pa rin nakumpiskang mga lighter, ibang flammable materials, vape, e-cigarette at iba pa. Hindi rin nawawala ang pila para sa libreng sakay sa loob ng sementeryo. Pwedeng sakyan ng mga e-vehicle na ito para hindi na maglalakad ng malayo papunta sa dadalawing puntod. Daan-daang libo katao pa rin yung pumunta dito sa Manila North Cemetery ngayong All Souls Day. Pero di hamak na mas kakaunti yan kaysa sa mga pumunta kahapon. Sabi kasi ng mga nakausap namin, eh talagang umiwas sila sa dagsa ng mga tao, kaya ngayon sila pumunta. Sa dami ng mga tao, nawala ang anak ng 80 taong gulang na si Nanay Berna. Habang naglalakad daw sila kahapon papunta sa puntod ng kaanak, nagulat na lang siya nang makitang wala na ang anak na si Joanne, 47 taong gulang na may special condition. Wala pa naman daw cellphone si Joanne at hindi rin marunong umuwi mag-isa.
Joanne, umuwi ka na anak. Hindi ako natulog kagabi. Naantay kita. Saan ka ba nagpunta? Sabihin mo kung nasaan ka, susunduin ka namin ng tatay daddy mo.
Agad inireport sa mga pulis ang insidente. Para sa may impormasyon sa kinaroroonan ni Joanne, maaari raw makipag-ugnayan sa MPD hotlines. Karamihan sa mga dalaw rito, may mga baong pagkain at iba pang gamit dahil nakaugalian na nilang tumambay ng ilang oras sa puntod ng mga yumao.
Pero may mga tulad ni Rosalinda na walang puntod na madalaw kaya nagtutulos na lang ng kandila dito sa mass grave naman sa gitna ng Manila North Cemetery. Nakahimlay dito yung mga dating nasa apartment style na puntod pero napaso na ang renta o hindi na naasikaso o nabalikan ng mga kaanak.
Masakit po, hindi namin makita. Umiiyak po kami kasama ng mga magulang namin.
Mayroon ding gaya ni Romel Sabanal na dito na lang dumadalaw at nag-aalay ng panalangin kahit sa probinsya pa nakalibing ang kanyang mga yumaong kaanak.
Turo ng mga lolo ko sa nung una na pag once na hindi ka makauwi or malayo, kahit sa saang sementeryo, pwede ka magtirik doon sa malaking cross. Malayo, mami, Mindanao. Kaya siyempre ang pamasahe po.
Pia, base doon sa tala ng Manila LGU, mas marami yung pumunta dito sa Manila North ngayong Undas 2024 kumpara noong nakaraang taon. Marahil daw dahil ito sa extended visiting hours pati na rin sa mas magandang panahon. Yan yung latest mula dito sa Manila North Cemetery. Balik sa'yo, Pia.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Buhay ulit ang tradisyon sa Angono Rizal na pagdalaw sa mga yumao ngayong November 2, Araw ng mga Kaluluwa. Ang sitwasyon doon sa live na pagtutok, Jamie Santos. Jamie?
Ivan, maaga pa lamang kanina ay dinagsana ng mga tao ang mga sementeryo rito sa Angono, Rizal, kung saan ngayong araw ng kaluluwa, November 2 o All Souls Day, ang nakaugali ang pagbisita sa kanilang mga yumao.
Sunod-sunod ang dating ng mga tao sa magkakatabing sementeryo sa Angono ngayong Sabado. Di alintana ang sikat ng araw at init ng panahon. Kanina, may inabutan kaming misa at nag-aalay ng dasal at binibindisyonan ang mga puntod. Meron din ngayong araw pa lang naglilinis ng puntod.
Ngayon lang uli kami nadalaw dito kaya dati pinapalinis ko to. Eh ngayon, wala na kaming mautusan.
Bukod sa nakagawian na raw ng mga taga-Angono na tuwing November 2 o tuwing All Souls Day bumibisita sa mga yumao, ang ilan ay ngayon nagpunta para iwas sa buhos ng tao sa mga sementeryo tuwing November 1.
Eh, yun po ang kagawian ng mga taga-Angono na ados po ang ano, punta ng para sa araw ng patay.
Sino po bang mahal sa buhay?
Nanay ko po tsaka tatay tsaka ate.
Pagka uno po, yung mga ano, hindi na pag-apakan din, nadudumihan din po eh. Kaya ados na kami. Ano, talaga, ados naman po ang piyesta ng patay.
May mga pulis na nakadeploy sa paligid ng magkakatabing sementeryo para tiyakin ang kaayusan at seguridad sa lugar at ng mga bibisita. May nakaantabay ding medic sa bukana ng mga sementeryo para sa mga kailangan ng atensyong medikal.
So far po, peaceful naman po ang pagdaraos natin ng Undas 2024 dito sa bayan ng Angono. Mas maraming pulis ang makikita nyo sa kalsada dahil hindi siya kalat-kalat. Although siyempre yung volume ng tao ay napakarami po talaga.
Ivan, dahil tatlong magkakatabing sementeryo ito, nagkakaroon ng build-up sa traffic. Pero may mga nakadeploy tayong traffic enforcers na umaalalay sa mga motorista at umaalalay sa mga taong pupunta sa sementeryo. At ayon sa Angono Police, no, Ivan, bukas hanggang bukas itong tatlong sementeryong magkakatabi rito sa Angono, Rizal. At yan ang latest mula rito. Balik sa iyo, Ivan.
Maraming salamat, JB Santos. Napalitan ng takot ang masaya sanang Halloween event sa Orlando, Florida sa Amerika. Kasunod ng pamamaril ng isang menor de edad, 2 patay at 8 ang sugatan. Narito ang aking pagtutok. Kuha sa bodycam ng pulis ang pag-aresto sa lalaking yan sa Orlando, Florida sa Amerika. Siya ang suspect sa pamamaril sa gitna ng malaking Halloween event sa downtown Orlando kagabi. Bago niya, nakunan sa CCTV ang suspect na nakadilaw na t-shirt at naglalakad sa gitna ng mga tao. Nang madaanan niya ang isang lalaki, bigla siyang lumingon at malapit ang binaril ito. Agad nagsitakbuhan ng mga tao sa paligid kabilang ang gunman na sinubukan pang tumakas at humalo sa mga tao. Pero mabilis siyang naharang na isa sa mga rumesponding pulis at pinadapa. Sa isa pang video, makikita ang pagresponde sa dalawang biktima na duguan at nakahiga sa kalsada. Dalawa ang nasawi sa pamamaril. Walo naman ang sugatan, kabilang isa natapakan ng mga nagkagulong tao. Kinumpirma ng University of Central Florida ng mga estudyante nila ang isang nasawi at isang sugatan. Hawak na ng mga otoridad ang gunman, 17 taong gulang. Dati na siyang naaresto dahil sa grand theft noong nakaraang taon.
Shortly after the report of shots fired, a shooting suspect was located and taken into custody.
Ayon sa Orlando Police, unang namaril ang suspect sa Central Boulevard at Orange Avenue. At nang rumesponde roon ng mga otoridad, muling namaril ang suspect sa di kalayuan. Kahit menor de edad ang suspect, maharap siya sa patong-patong na reklamong murder. Sa ngayon, iniimbestigahan pa ang motibo sa krimen. Pinag-aaralan din kung higpitan ng seguridad sa downtown Orlando ngayong weekend. Inaalam pa po namin sa ating Department of Foreign Affairs kung may Pilipinong nadamay sa pamamaril na yan.
Mga kapuso, buhay na buhay na ulit ang Boracay. Ngayong pwede na muli ang mga water activities sa isla. Sakto po sa dagsa ng mga turistang doon nag-undas long weekend. At nakatutok doon live si Kim Salinas ng GMA Regional TV. Kim?
Yes, Pia, ang binabalik-balikang water activities ng beachfront dito sa Boracay ay kumbaga dagsa na o buhay ulit sa pagdagsa ng mga turista ngayong long weekend.
Sabay sa pagganda ng panahon ngayong araw, ang pagbabalik ng sea sport activities sa Boracay Beachfront.
Madami, scuba diving, helmet diving, parasailing, UFO, daming water activities dito. Maganda, kaya bumalik din talaga.
Ang ilang turista naman, piniling mag-land tour at nag-picture taking. Patok na pasyalan ang higanting whole rock formation na tinatawag na Lapus-Lapus.
Okay naman kasi nakapagpa-picture din kaming pamilya. Smile. Maganda yung background. Pang ano talaga, pang IG. <laughs>
Ang pamilyang ito na galing sa Tondo, Maynila, selfie kung selfie rin sa mga puno ng niyog sa Bulabog Beach.
Ang galing nito, promise. Isa to sa mga landmark ng Boracay.
Sa datos ng Malay Tourism Office, mahigit 16,000 ang turista sa Boracay mula October 30 hanggang November 1. Dinayo rin ang dalawang sementeryo sa Boracay. Kahapon, umabot sa 2,000 ang nag-undas sa mga sementeryo roon ayon sa mga otoridad. May mangilan-ngilan pang bumisita sa mga puntod ngayong araw. Gaya ni Alan na may trabaho kahapon, kaya ngayon lang nagkaoras para dalawin ang namayapang pinsan.
Namatay siya June 1, tapos kinabukasan birthday ko po.
Pia, wala munang beach party sa isla ngayon dahil nasa official travel ang in charge nito at inaasahang babalik sa second week ng November. Yan muna ang latest, Pia, mula dito sa isla ng Boracay. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Kim Salinas ng GMA Regional TV. Mahigit 40,000 ang humabol sa pagdalaw sa Manila South Cemetery. Pero ang ilang may dalang fur baby, hindi pinalusot. At yan ay tinutukan live ni Katrina Son. Katrina?
Pia, dahil weekend, marami ang humabol ngayong Sabado para dumalaw sa kanilang mga namayapang mahal sa buhay dito sa Manila South Cemetery.
Nitong Marso lang, biglang pumanaw dahil sa stroke ang ina ni Bernadette Perez. Kaya ito ang unang undas niya para manatili sa kanyang puso at alaala ang namayapang ina na nakahimlay sa Manila South Cemetery.
First time, sobrang hirap po talaga. Kasi nag-a-adjust pa po talaga. Importante po si nanay, saka minsan lang po yung undas.
Ang 75 taong gulang na si Maria Paz Labios, ngayon lang muling nakadalaw sa kanyang mga magulang. Bawal kasi noong pandemic ang pagbisita roon ng mga senior citizen.
Kasi last year hindi ako nakapunta dito eh. Bawal, di ba? Mga senior. Kaya ngayon, Pinilit namin ng mga apo ko tsaka anak ko. Sinamahan nila ako dito.
Hindi rin mawawala ang mga family reunion. Meron ding mga dalaw na nagbakasakaling isama sa loob ang kanilang fur babies. Pero hinarang sila dahil sa utos ng Manila LGU na bawal dalhin ang mga alagang aso o pusa sa sementeryo. Panawagan ng ilang fur parent, sana sa susunod na undas ay payagan na raw sa loob ang kanilang fur babies.
Hindi naman makakaperwisyo eh. Saka kung pwede nga, ayaw namin pahawakan sa iba eh. Paano sasabihin mong bawal lang kasi baka makakagat.
Bitbit naman namin, hindi naman namin sila hayaan na makakawala.
Mula 6 a.m. hanggang 3 p.m. ngayong araw, umabot na sa 46,100 ang mga dumalaw sa Manila South Cemetery. Tingin ng Manila Department of Social Welfare, epektibo lalo na para sa mga magulang ang kanilang ginawang registration and name tagging para sa mga may bitbit na menor de edad.
In case lang po syempre na may mangyaring masama or mawala, mabilis po silang mahanap.
Panatag po kami para mas madali po silang mahanap kung sakaling mawala man.
Pia, sa mga oras naman na ito ay marami na nga ang nagsisiuwian pero tuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng mga dumadalaw dito sa Manila South Cemetery. Bukas nga ito hanggang alas 7 ng gabi mamaya. At Pia, ukol naman sa sinabi natin kanina na ipinagbawal yung pagpapapasok ng mga fur babies o mga alagang aso o pusa dito sa loob ng Manila South Cemetery, ayon sa Manila LGU, ipinatupad daw nila iyan para sa kaligtasan ng lahat. Kapag may nawala raw kasi na aso o kaya naman alagang pusa ay mahihirapan daw hanapin. Kaya naman until they find a better solution daw ay ipinagbabawal muna nila ang pagpapapasok sa sementeryo ng mga alagang aso at pusa. At yan na muna ang latest mula dito sa Manila South Cemetery. Pia?
Maraming salamat, Katrina Son.
Mga kapuso, walang sama ng panahon o bagyong binabantayan ng PAGASA sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility. Pero nagpapaulan ang easterlies sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Bicol Region at Eastern Visayas. Dahil din sa easterlies, asahan ang malinsangang panahon, lalo na sa tanghali. Mahigit isang buwan bago magpasko, mararamdaman na bang malamig na simoy ng hangin? Ayon sa PAGASA, posible po na magsimula ng amihan season sa susunod na linggo. Pero depende yan sa magiging lakas ng northeasterly wind flow na bukas ay makaapekto sa Batanes. Sa rainfall forecast ng Metro Weather, asahan ang ulan sa southern portion ng Luzon at ilang bahagi ng Bicol Region bukas. Kalat-kalat na ulan ang mararanasan sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao, lalo na sa hapon. May tsansa rin ng ulan sa Metro Manila, kaya ugali magdala ng payong.
Ngayong Undas Break, naglaan ng quality time for loved ones at personal goals ang ilang Kapuso stars. Narito ang aking chika. Undas long weekend means me time para sa ilang Kapuso stars. Na-fall sa ganda ng Chicago, Illinois si Pulang Araw star Barbie Forteza bago muling sumabak sa intense taping ng family drama series. In-enjoy muna ni Barbie ang kanyang autumn OOTD sa Windy City. Si Kapuso Ultimate Star Jennylyn Mercado with her big bike sa Tanay Rizal ang destination kasama ang ilang riding friends. Nasa Utah naman si Lolong Star Klea Pineda kasama ang kanyang girlfriend na si Catrice for a celebration and some alone time. Literal namang minding her own business si Yasmien Kurdi. Sinamantala niya ang oras na marami ang customer sa kanyang business. Kahera mode si Yas para matulungan ang kanyang staff. Siyempre kasama ang kanyang baby na si Raya. Business mode din si unang hirit host Matteo Guidicelli sa Boston, Massachusetts. Dumalo siya sa lecture sa Harvard Business School para i-represent ang production house business nila ng misis na si Sarah Geronimo.
Hindi na raw sasagutin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagsumite ni dating Senador Antonio Trillanes IV ng transcript ng pagdinig ng Senado at Quadcom sa International Criminal Court.
Walang ginawa na kung hindi magdaldal. Huwag kayong hindi ko nga sinasagot eh. Kaya hindi ko sasagutin yung buwanan.
Sinabi yan ni Duterte sa pagbisita niya sa puntod ng kanyang mga magulang sa Davao City. Tinanong din si Duterte kung dadalo siya sa pagdinig ng House Quad Committee na nag-iimbestiga sa madugong drug war ng Duterte administration kung muli siyang imbitahan.
Hindi naman ako nagpapasuplado. Pero yung testimony ko sa Senate, natanong naman na lang lahat. Yun na yung, that will be the meat, yung substance ng testimony ko. Depende sa katawan. Hindi man siguro sila maniwala nung unang invitation nila na sabi ko, Bong, sabi mo, I'm not good.
Pag-alala sa mga yumao at pamamasyal ngayong weekend ang sinadya ng ilan sa Baguio City ngayong araw. At nakatutok doon live si Claire Lacanilao Dungca ng GMA Regional TV. Claire?
Pia, dagsa pa rin ang mga tao sa ilang sementeryo sa Baguio City at may ilang kontrabando pa rin ang nakumpiska ng otoridad.
Ngayong araw, piniling dumalaw ng ilang tao sa Baguio City Public Cemetery upang makaiwas sa dagsa ng mga dumalaw kahapon.
Eh kasi ang dami kasing tao kahapon. Tapos ano, yung panahon din, 'di ba? Baka biglang umulan, eh mabasa yung mga apo ko, 'di ba? Kaya ngayon nakita ko naman okay naman yung weather.
May trabaho sila. Yung anak ko na yun, bunso, nagtatrabaho kasi sa water district. Saturday kasi ang day off niya.
Sa gitna ng mahigpit na pagbabantay sa mga pasukan at labasan sa sementeryo, may mga nakukuha na ng mga kontrabando tulad ng alak, vape, sigarilyo at patalim. Dahil undas long weekend, sinusulit ng ilan ang pamamasyal sa City of Pines. Di lang lamig ng Baguio ang dinarayo rito, kundi pati views at atraksyon.
Every 2 years kami nagpupunta kasi syempre habol namin yung lamig. Tsaka para together na rin sa family, bonding namin.
Inaasahan ng Baguio City Police Office na mahigit 10,000 tourists ang daragsa sa lungsod ngayong weekend. Mahigit 1,000 police officers at volunteer groups ang ipinakalat din sa iba't ibang pampublikong lugar sa lungsod.
Mag-ingat po, especially sa pag nasa mga matataong lugar tayo, i-secure po natin yung ating mga personal na mga gamit. At pag meron po tayong nakitang kahina-hinala, mangyari pong i-report sa ating mga pulis kasi marami po tayong mga pulis na naka-deploy dyan.
Pia, patuloy naman ang pagbabantay ng otoridad sa mga pampublikong lugar dito sa Baguio City tulad na lamang ng Pokpasyalan, sementeryo, simbahan at ilang bus terminal dito sa lungsod. At paalala naman ng otoridad, lalo na sa mga motorista, na sumunod sa ipinatutupad na designated parking area at batas trapiko sa lungsod. At yan muna ang latest dito sa
Pag-alala sa mga yumao at pamamasyal ngayong weekend ang sinadya ng ilan sa Baguio City ngayong araw. At nakatutok doon live si Claire Lacanilao Dungca ng GMA Regional TV. Claire?
Pia, dagsa pa rin ang mga tao sa ilang sementeryo sa Baguio City at may ilang kontrabando pa rin ang nakumpiska ng otoridad. Ngayong araw, piniling dumalaw ng ilang tao sa Baguio City Public Cemetery upang makaiwas sa dagsa ng mga dumalaw kahapon.
Eh kasi ang dami kasing tao kahapon. Tapos ano, yung panahon din, 'di ba? Baka biglang umulan, eh mabasa yung mga apo ko, 'di ba? Kaya ngayon nakita ko naman okay naman yung weather.
May trabaho sila. Yung anak ko na yun, bunso, nagtatrabaho kasi sa water district. Saturday kasi ang day off niya.
Sa gitna ng mahigpit na pagbabantay sa mga pasukan at labasan sa sementeryo, may mga nakukuha na ng mga kontrabando tulad ng alak, vape, sigarilyo at patalim.
Dahil undas long weekend, sinusulit ng ilan ang pamamasyal sa City of Pines. Di lang lamig ng Baguio ang dinarayo rito, kundi pati views at atraksyon.
Every 2 years kami nagpupunta kasi syempre habol namin yung lamig. Tsaka para together na rin sa family, bonding namin.
Inaasahan ng Baguio City Police Office na mahigit 10,000 tourists ang daragsa sa lungsod ngayong weekend. Mahigit 1,000 police officers at volunteer groups ang ipinakalat din sa iba't ibang pampublikong lugar sa lungsod.
Mag-ingat po, especially sa pag nasa mga matataong lugar tayo, i-secure po natin yung ating mga personal na mga gamit. At pag meron po tayong nakitang kahina-hinala, mangyari pong i-report sa ating mga pulis kasi marami po tayong mga pulis na naka-deploy dyan.
Pia, patuloy naman ang pagbabantay ng otoridad sa mga pampublikong lugar dito sa Baguio City tulad na lamang ng Pook Pasyalan, sementeryo, simbahan at ilang bus terminal dito sa lungsod. At paalala naman ng otoridad, lalo na sa mga motorista, na sumunod sa ipinatutupad na designated parking area at batas trapiko sa lungsod. At yan muna ang latest dito sa Baguio City, Pia.
Maraming salamat, Claire Lacanilao Dungca ng GMA Regional TV. Nahuli ka po ang paghabol ng mga tauhan ng Barangay de la Paz sa Pasig sa lalaking nagnakaw raw ng halaman. Pinara ng isang tanod ng isang lalaking nakabisikleta. Hindi siya huminto kaya napilitan ng tanod na itulak ang bisikleta. Pareho silang natumba ngunit nakatakbo pa palayo ang lalaki. Kalauna ay nahuli ang lalaki na halaman pala ang ninakaw. Sabi ng suspect na hawak ng pulisya, ibebenta niya sana ang mga ninakaw na halaman. Nabawi sa suspect ang halaman at ang bisikleta na inaalam kung nakaw din.
Ni-reveal na ni Iya Villana at Drew Arellano ang gender ng panibagong member ng Arellano Squad.
Good!
It's a baby girl for the Arellano family. Kwento ni Iya, gusto sana nilang hintayin ang kanyang delivery bago malaman ang gender ng baby. Pero gusto na raw itong malaman ni Primo, kaya nag-gender reveal na sila.
Literal na sa patay nakahanap ng ikabubuhay ang apat na magkakaibigan sa Ilocos Norte.
Sa Pampanga naman, level up na ang mga kabaong sa negosyo nagsimula noong dekada 70.
Ang ilang hanap buhay sa patay, garantisado ring kita mo.
May sasakyan. May magandang porma. Pero hindi sila aakyat ng ligaw kundi, teka, teka, sa punerarya ang punta? Sila ang tinaguriang funeral hunks ng Ilocos Norte. Magkakaibigang rumaraket sa punerarya na nagsimula lang daw sa biruan.
Nagjo-joke lang kami na pwede ba kaming sumama ganto-ganto, like nagtatawanan lang kami. Pero nung ano, sige try nyo kasi hindi ko ini-expect na sasama sila kasi related to funeral.
At hanggang ngayon, never daw nilang ginost ang trabaho sa patay na ikinabubuhay na nila sa loob ng 4 na taon.
Hindi naman basta-basta napupulot ang pera na madali lang kunin yan, ganun. Dapat alam mo rin paghirapan yun.
Till death do us part na nga rin ang peg ng kanilang friendship dahil looking forward sila na sabay-sabay na makapagtapos ng kolehiyo. Buhay na buhay rin ang kabaong business na ito sa Santo Tomas sa Pampanga. Name it, they have it. Mula sa kabaong nagawa sa kahoy hanggang sa ataul na metal. May aesthetic ding monochromatic at marble ang design. International ang nais, ang kulay brown na ito from the US pa raw ang style. Kung mahilig sa Disney princess ang mga yumao, mayroong Sleeping Beauty-inspired na kabaong na may makukulay na LED lights.
Solido lang yung trabaho namin.
Talaga raw walang papatay-patay sa industriyang ipinagmamalaki nila. At mabuhay po kayo. <laughs> Mga kapuso, 53 days na lang, Pasko na. At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami 24 oras.